Okay.
Aking mga magulang.
Lakas.
Sa aking mga magulang, kayo ang dahilan ng aking hininga. Ako'y nabuo sa inyong kalinga. Pag-ibig na wagas, totoo't dakila, ang siyang nagbigay ng lakas ko't sigla. Hinubog ang damdamin ko at diwa. Kasama ko kayo sa ngiti ko't luha. Sa aking pagtulog sa gabing madilim, nagbabantay kayo hanggang sa mahimbing. Di hahayaang lamok ay kagatin, pati na ang init pilit papawiin. At kung ako'y tuluyang magising, nangiti kayo sasalubong sa akin. Di nga maliit ang sakripisyo nyo simula nang ako'y maging isang tao.
Lakas.
Kaya naman ako may mga pangako, mga utos at hiling ay susundin ko. Igagalang kayo at irerespeto at mamahalin sa buong buhay ko. Bow!